Computer, sumasabog nga ba? Ipapaliwanag ko ito ng naayon lamang sa nalalaman ko tungkol sa computer. Ano nga ba ang mga bahagi ng computer? Monitor, mouse, keyboard, speaker, HDD, SSD, RAM, expansion card, computer case, motherboard, CPU cooler, CPU, PSU, AVR. Ang system unit ay mayroong sariling PSU at ang PSU ay mayroong sariling short circuit protection. PSU ay kadalasang nakasaksak pa sa AVR at ang AVR ay may sariling short circuit protection. Sa buong computer parts, ang pumuputok lang ay kapasitor. Ang kapasitor ay matatagpuan lang sa PSU at sa AVR at meron din sa motherboard pero maliliit. Kung pumutok man ang kapasitor, ito ay kasing lakas lang ng watusi at hindi magkakaroon ng damage kahit sa katabing pyesa. Yan lang ang nalalaman ko na posibleng sumabog sa computer. At kung meron pang ibang dahilan na posibleng maging sanhi ng pagsabog ng isang computer, ay tanging mga eksperto lamang ang makakapagpaliwanag at nakakaalam. Mang Kadyo, walang personalan na pag-uusapan lang.